Paano nga ba gumawa ng tali ng baboy? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba gumawa ng tali ng baboy. Let's go! So ganito ang gagawin ninyo kapag magsusulapid kayo ng pinakang dulo ng tali ninyo. Una is, kung mapapansin ninyo yung lubid, merong tatlong lubid yan na magkakadikit. So paghiwa-hiwalayin nyo yung nasa unahang tali. So kapag napaghiwalay nyo na yung tatlo, sunugin ninyo yung pinakang dulo niya para hindi siya masira. So kung napapansin ninyo, ayan, hiwa-hiwalay silang tatlo. Mapapansin nyo yan kapag bumili kayo ng lubid. And then, next is gagawa tayo ng butas. So ayan, lalagyan nyo siya ng butas, doon nyo isusuot yung isang lubid. Then, kukuha ulit kayo ng isa, ipapasok nyo ulit doon sa pinakang pinaghiwalay ninyo na lubid. Kumbaga, lalagyan nyo lang ng space yung lubid. Ikakawang nyo lang ng konti yung lubid para maipasok ninyo yung tatlo na maliliit na lubid na pinaghiwa-hiwalay ninyo. So, ganun lang ang gagawin ninyo, pauli-ulit, para masulapid siya. Ayan. Tapos, kapag naipasok nyo na, ihihigpit nyo ulit. Ganyan. So, after nyo masulapid yung lubid, puputulin naman natin yung excess. So, pwede kayong gumamit ng gunting o kaya ay itak. So, ayan, after naman na maputol yung excess na lubid, gagamit tayo ng lighter para sunugin yung dulo ng tatlong maliliit na lubid para siguradong hindi sila masisira. Yan ay para maging matibay yung lubid natin at hindi magbuhol. Gawin nyo lang yan doon sa tatlong maliliit na lubid. So, after ninyong masunog yung dulo ng lubid, ayan, ipasok na ninyo. Ganyan. Then, i-double check ninyo kung mahigpit ba yung lubid o yung pagkakalagay ng hose.
Yan. And then, lagyan nyo ng buhol yung dulo at ipasok yung isa pang dulo ng lubid. Doblehin ninyo yung pagkakabuhol dun sa pinakang dulo para siguradong hindi lalabas yung pinakang lubid dun sa butas na sinulapid natin. Kasi di ba nagsulapid tayo tapos nilagyan natin siya ng pinakang butas na suotan ng kasunod na lubid. So, make sure na yung kasunod na lubid na ipapasok natin ay medyo malaki yung pagkakabuhol. Hello guys, so ito na yung natapos na tali ng baboy. Isusuot ko na lang ito mamaya doon sa liig ng baboy. So, ayan, kung napapansin ninyo yan, nakasulapid yan. Ito. So, mamaya, dito ko isusuot yung isa pang tali para isasabit siyang paganon. So, dito naman, ayan, kung napapansin ninyo, meron ditong buhol. Ayan. So, binuhulan siya para itong nakasulapid na to is hindi matanggal. So, for example, tanggalin muna natin. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, kung napapansin ninyo, dito gumawa kami ng nakasulapid. And then, ipinasok itong pinakang hose para hindi magkaroon ng sugat yung liig ng baboy. And then, sa pagkatapos ng hose, naglagay kami ng buhol para hindi matanggal yung hose, hindi gumalaw-galaw. And then, ayan na, di ba? Okay na siya. Meron ng buhol. Ito yung pinakang sulapid. Ito ay sinunog ng gamit ang lighter. Tapos, ipapasok lang to dito. Yan, ipapasok nyo siya dyan. Yan. Tapos, ipapasok nyo yung ulo ng baboy dito. And then, gagawa kayo ng buhol.
So, kung maiksi yung maliit pa yung baboy, ay di bawasan nyo na lang ulit yung hose. Tapos, maglagay kayo ng buhol. Tapos, kapag naipasok nyo na, maglagay kayo dito ng buhol para hindi siya matanggal. Ayan. So, ayan. Okay. So, ayan. Oh. Hindi na yan maano, hindi na yan matatanggal kahit maglikot pa siya. Ito ay kapag, itong way ng pagtatali na ganito ay kapag sa liig lang. So, hindi ko na sinama yung sa katawan. Kasi medyo malaki naman na siya. Ayan. Tapos nakasabit yan ng ganyan. Okay. So, ipapakita ko sa inyo yung magiging itsura niya kapag nagawa nyo na yung tali. So, nakasabit siya doon. Tapos, dito sa pinakang lieg, ayan, nakalagay yung hose. Ayan. Wait lang. <laughs> Natakot siya. So, itong itim ang tingnan natin. Ganito yan. So, ayan. So, yung pinakang tali, andun yung hose sa pinakang liig niya para hindi siya masakal o hindi siya mabigti. Then, dodoblehin nyo lang yung buhol para hindi siya makawala. Thank you for watching! Kung nagustuhan ninyo ang video na to, please don't forget to like and subscribe. Thank you!